Kababaryo, may bagong upload na po si Tazyo TV. Panoorin nyo naman po mga katasyo. At ayan na mga katasyo, malapit na nga po tayo sa aming garahe. At syempre, flex din po natin yung mga gustong bumili ng syempre ng mga kawayan dyan mga katasyo. May mga bilihan po ng kawayan dito sa may diversion road ng Barangay Mabolo mga katasyo. A day in my life as a truck driver. Ayun no. Charis naman talaga mga katasyo. Sa mapagpalang Lunes po ngayon mga katasyo, at ayan po yung aking Tasha na abalang abala sa kanyang pagsiselfone mga katasyo. At tayo naman mga katasyo ay bibiyahe na. Kinuha na natin yung tuwalya. Syempre time check mga katasyo, mag alas 8 na mga katasyo. Binago po ngayon yung pasok namin. Ginawa na pong saktong alas 8. Kaya kinakailangan hindi tayo malate. Kinakailangan ni saktong alas 8 nasa garahe na tayo mga katasyo. Shoutout syempre sa hindi pa nakapag-subscribe at follow po sa ating Facebook page. Syempre Tazyo TV, YouTube Tazyo TV, TikTok mga katasyo Tazyo TV din. Syempre mga katasyo, ayan, nasa banyo na tayo. At syempre buksan po natin yung switch ng ilaw. Ayan, syempre mga katasyo, hindi ko napapakita sa inyo kung ano yung aking gagawin. Maliligo muna tayo niyan. Syempre fast forward, tapos na tayong maligo. Patayin yung switch ng ilaw, tapos mga katasyo dahan-dahan lang at baka madulas tayo. Eh kalbo na nga tayo, eh baka mauntog pa. Isuot po natin yung ating tsinelas. Syempre mga katasyo.
Yawa!
Ay talaga naman mga katasyo, parang walang pinagbago. <laughs> Haha. Syempre magandang at mapagpalang Monday po ngayon mga katasyo. Syempre mga katasyo, uwa tayo ng syempre mga katasyo, panloob. At para po, teka, mukhang kay Miss yata yung nakuha ko ba? Hindi yata atin to ah. Hanap tayo ng brief syempre mga katasyo. At ayan na nga mga katasyo. I-flex natin yung aming alaga na si Winter. Syempre si Tasha mga katasyo, eh no, abala sa kanyang ginagawa. Tayo naman eh pumunta na sa kwarto o sa palitan ng mga damit o susuotin damit mga katasyo. Ayun na po yung ating suotin damit. Ayan mga katasyo, fast forward. Nakasuot na yung ating, hindi naman yung uniform ngayon mga katasyo, kasi nga ay mga uniform natin ay hindi kasi sa atin. Medyo maliliit. Kita nyo naman na naka-stay yung ating one pack mga katasyo. Ayan, paano mga katasyo, tara samahan nyo ako. At tayo po ipapasok na syempre. Well, shoutout sa akin dalawang bibi dyan, no? What? At i-flex ko na rin sa inyo mga katasyo yung ating motor o aking motor na si Kilawin version 2 mga katasyo. Syempre, iswitch yung on-off ng ating remote at syempre mga katasyo, iswitch na natin, paandarin natin, painitin natin para mga katasyo dumiretso na po tayo sa ating pupuntahan o papasukan. What? Ay ano, power off. Ay mali pala mga katasyo, power on pala. At syempre, start po natin mga katasyo. Iya, tayo na nga po mga katasyo, umistart na siya. Syempre yung baon natin baka makalimutan po mga katasyo. Iyan po yung araw-araw natin ginagawa mga katasyo. Nandyan yung sa compartment natin yung helmet, Baunan, syempre mga katasyo, yung ating rosaryo na nagliligtas sa atin araw-araw. Syempre mga katasyo, Tazyo TV po. Kita niyo naman mga katasyo, para po tayong ano yan, para po tayong si Waway. Haha. Ayan mga katasyo, fast forward na. Ayan na po tayo sa may diversion road. Diversion road pala mga katasyo, nauutal na po tayo. What? At syempre, dire-diretso, tuloy-tuloy lang tayo mga katasyo. Ingat po ang lahat sa, syempre sa lahat po ng inyong pupuntahan o patutunguhan mga katasyo. Medyo nakasignal pala tayo ng kaliwa dyan. Hindi natin napansin kasi nga mga katasyo, eh, nagbibideo tayo papuntang garahe mga katasyo. Iyan po yung diversion road ng Barangay Mabolo. Shout out po sa mga lahat ng mga taga Barangay Mabolo, aking mga kababaryo, mga katasyo, mga kababaryo. May bagong upload na po si Tazyo TV. Panoorin nyo naman po mga katasyo. At ayan na mga katasyo, malapit na nga po tayo sa aming garahe. At syempre, flex din po natin yung mga gustong bumili ng syempre ng mga kawayan dyan mga katasyo. May mga bilihan po ng kawayan dito sa may diversion road ng Barangay Mabolo mga katasyo. At ayan na nga mga katasyo, kitang-kita ko na yung aming garahe sa may bandang kanan. Tama-tama naman, nakasignal naman sa kanan yung ating motor na si Kilawin, syempre mga katasyo. Syempre, flex na rin natin yung aking mga kasamahan dyan mga katasyo na nag-iin at kumukuha ng baon. Syempre mga katasyo, ayan, shoutout. Ayan na po tayo sa ating truck, este truck pala ni Bossing mga katasyo. Syempre, checkin muna natin yung lahat bago natin siya i-start mga katasyo. Binuksan ng pintot, baka daw buksan pa ng iba mga katasyo. Napamahinga rin po ng isang araw yung ating truck na yan. Este, ang kulit ko talaga, truck pala ni Bossing mga katasyo. Isa nga lang po pala tayo ditong driver mga katasyo, hindi po natin truck yan. Syempre mga katasyo, na-check na yung langis. Eh ano pa ba gagawin? Start na po natin para po sa kanyang unang andar ngayong araw po ng Monday mga katasyo. Talagang in English pa no mga katasyo. At ayan na nga, binuksan ko na yung bintana. Start na. At syempre mga katasyo, ano pa ba gagawin natin? Magpasalamat sa isang umagang kay ganda. Masaya sa panibagong araw mga katasyo. Yo guys, bilog na manibela. At mga katasyo, i-flex ko na rin po yung aming biyahe ngayon mga katasyo. Meycauayan, Bulacan at ayan po yung aking mga kasamahan. Kinakargahan na po at maraming salamat po sa panonood.